Thai Prime Minister Yingluck Shinawatra ayaw bumaba mula sa kanyang posisyon. Bagamat humaharap siya sa malakas na puwersa mula sa Democrat Party, ang Prime Minister ng Thailand na si Yingluck Shinawatra ay hindi napaatras.
ฟัง มาตลอดกับการ ร้องขอของ ผู้ชุมนุม การ ที่กล่าว ถึงทั้ง ตระกูล นั้น ดิฉันก็ ถือว่า
Matapos ang kanilang weekly cabinet meeting sa Thai Army Club noong Martes, in-announce ni Shinawatra na siya ay hindi magre-resign mula sa kanyang posisyon. Nang tanungin siya kung itinatarget ng mga nagproprotesta ang kanyang pamilya, ay naging emosyonal ang pagsagot ng Prime Minister. Ayon sa kanya, lahat sila ay taga-Thailand at marami na siyang nagawang kompromiso.
จนไม่รู้จะ ถอยอย่างไร แล้ว นะคะ ก็ ขอความเป็น ธรรมด้วย ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
Maging pantay sana ang mga tao sa pagtrato sa kanya at sa kanyang pamilya. In-announce din ni Shinawatra na mawawala na ang lower house ng Parliament at siya ay mananatiling Prime Minister hanggang sa eleksyon itong darating na Pebrero. Mas lalo lang nagalit ang oposisyon na gustong pababain sa kanyang posisyon si Shinawatra. Sa ngayon ay may pitong libong tao na nagproprotesta sa labas ng compound ng Prime Minister.